Ang itatanong ko lang sana, kung sa mga lahat ng mga relihiyon, pwede ba ang isang relihiyon manglait sa ibang relihiyon at magsabi ng masamang salita? Kasi sa ibang mga relihiyon, naririnig ko ang panglalait nila sa ibang relihiyon. Hindi ko kasi nagustuhan yun eh.
Alam mo, kapatid, salamat sa iyong pagdalo, kapatid na Marilyn. Ano? Kung ang Biblia ating pagbabatayan, masama yung manlait ka sa kapwa. Pero hindi masama na sabihin mo yung mali na ginagawa ng iba para maituwid. Nasa intensyon ng tao yon. Yung panlalait kasi, hindi ko alam kung Tagalog ka, kapatid, ano? Minsan kasi, minsan may mga Bisaya, Ilocano, hindi nila alam ang kahulugan ng Tagalog. Eh, siguro, ikaw naman, kaya mo ginagamit, alam mo ang kahulugan. Yung salitang panlalait ay, ang pakahulugan doon ay pang-iismol, pagbabaliwala, parang hinahamak mo. Yun ang salitang panlalait. Hinahamak mo sila. Pero pag sinasabi mo yung kanilang mali na ginagawa, hindi panlalait yun. Utos ng Diyos yun. Si Kristo nga sinasabi niya yun eh. Doon sa mga relihiyong dinatnan niya noong panahong dumating siya rito sa lupa, nung nagkatawan tao siya, ay pinagsasabi niya yung ginagawa ng mga nagrirelihiyon nung panahon na yon. Basahin natin ang 23 ng Mateo, kapatid na Daniel, sa 23:15.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyong nililibot ang dagat at ang lupa sa paghanap ng isa ninyong makakakampi. At kung siya'y magkagayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayo pang anak ng impyerno kaysa inyong sarili.
Sinabi ng Panginoon Kristo yung nakita niya sa mga relihiyon o mga relihiyoso nung kanyang panahon. Sa aba nyo, mga eskriba at mga pariseo, mga mapagpaimbabaw. Sa ibang salin ng Biblia, ang sabi diyan, mga ipokrito at ipokrita. Sapagkat naglilibot kayo sa lupa, sa dagat para makahanap ng kakampi nyo. Pag ginawa nyo ng kakampi nyo, ginagawa nyo pang makaiba yung anak ng impyerno kaysa sa inyong mga sarili. Tinan mo, tinawag sila ni Kristo mga anak ng impyerno sa mga eskriba at mga pariseyong mapagpaimbabaw. Sa 27, kapatid na Daniel.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat tulad kayo sa mga libingang pinaputi, na may anyong maganda sa labas, datapwat sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay na tao at ng lahat na karumal-dumal.
Mo itinulad ni Kristo yung mga nagbabanal-banalan, mapagpaimbabaw, mga ipokrita, sa mga libingang maputi na pinaputi ang labas pero ang loob punong-puno ng nabubulok na bagay. Eh ganun niya itinulad ang pagkatao ng mga eskribas at pariseo ng mga ipokrita. Maganda sa labas pero ang loob bulok. Yun yung kawikaan Tagalog. Para ikang isdang kapak, sa labas ay busilak, sa loob ay burak. Ganun ang sabi nung matatanda nung panahon namin. Meron tao busilak sa labas, ang loob ay burak. Ganun niya ipinalalarawan ni Kristo yung mga nagrelihiyon sa panahon niya. At meron pa siyang sinabi dun sa mga pastor nung araw. Basahin natin ang 10:1 ng Juan.
Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan. Ang gayon ay tulisan at magnanakaw.
Ayan, tulisan at magnanakaw ang tawag ni Kristo dun sa nagpapastor na umaakyat sa ibang daan, hindi dun sa talagang pintuan ng kulungan. Tinatawag niya pa ito ng mga nagpapaupa na kaya nagrirelihiyon dahil sa pera. Diyan din sa Kapitulo 10 ng Juan, sa versikulo 12.
Ang nagpapaupa at hindi ang pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinapangangalat. Siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan at hindi ipinagmamalasakit ang mga tupa.
Sinasabi ni Kristo yung ginagawa nilang mali. Merong mga nagpapastor, walang malasakit doon sa pinapastor niya. Ang tawag niya, upahan. Ang tawag naman ni Pablo dyan sa 2 Korinto 2:17.
Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos.
Ayun. Sabi ni Pablo, hindi kami gaya ng maraming mga mangangaral sa kanilang panahon. Kinakalakal ang salita ng Diyos, ginagawang negosyo. Kaya si Kristo, ang mga apostol, inatake nila yan eh. Gaya halimbawa nung sumasamba sa mga kahoy. Doon sa Roma 1:22 2 sa salin ng Sambayanang Pilipino.
Sila'y mga lokong nagmamarunong. Ipinagpalit nila ang kaluwalhatian, ang Diyos na walang kamatayan, sa larawan ng kahit anong lumilipas, ibon, hayop at ahas. Dahil dito, pinabayaan sila ng Diyos sa kanilang maruming pagnanasa at sa kahalayan, kaya nilapastangan nila ang sariling katawan. Sapagkat mas gusto nila ang kasinungalingan kaysa katotohanan ng Diyos, at pinaglingkuran nila ang nilikha sa halip ng may likha. Sa Kanya ang luwalhati magpakailanman. Amen.
Yun, merong mga tao, tawag ni Pablo, mga lokong nagmamarunong, na pinalitan nila yung Diyos ng ang katotohanan na walang kamatayan, pinalitan nila ng mga larawan ng mga hayop, mga ibon at mga ahas. Yun ang kanilang sinasamba. Yung nilikha sa halip na ang may likha ang sambahin nila. Yan ay puro mga pagpuna para ituwid yung mga tao na nagkakamali. Utos ng Diyos kasi yon, kapatid, na punahin yung mga mali para yung mga namamali, baka magkaroon ng isip, umalis sa mali. Utos ng Diyos yon. Doon sa Isaiah 58:1, ganito ang nakasulat, kapatid.
Humiyaw ka ng malakas, huwag kang magpigil. Ilakas mo ang iyong tinig na parang pakakak at iyong ipahayag sa aking bayan ang kanilang pagsalangsang at sa sangbahayan ni Jacob ang kanilang mga kasalanan.
Sabi ng Diyos, humiyaw ka ng malakas, ilakas mo boses mo, huwag kang magpigil, ano? Itaas mo ang iyong tinig na parang pakakak. At ipahayag mo sa gitna ng aking bayan ang kanilang pagsalangsang, yung mga maling ginagawa sa relihiyon. Utos ng Diyos, ibulgar yon para wag makaloko ng tao. Parang ganito lang, ano, kapatid. Halimbawa, meron kang mahal sa buhay. Alam mo na merong gustong mamirwisyo sa kanya, pinapainom siya. Ang ipapainom sa kanya, lason, ano. Eh, siguro kahit makipagsabunutan ka dun sa magpapainom sa kanya ng lason, gagawin mo para wag maipainom sa mahal mo sa buhay yung lason eh. Ganon din ang mangangaral ng Diyos kagaya ni Kristo at mga apostol. Pagka alam nilang nanloloko yung mga tao, ibinubulgar nila yung panloloko para wag maloko yung mga tao. Gaya ng Apostol Pablo, ano? Nung nakita niyang yung si Elimas ay nagsasalita ng kasinungalingan, alam mo ang ginawa ni Apostol Pablo. Basahin natin sa 13:8 ng Gawa.
Datapwat si Elimas na manggagaway, sapagkat ganito nga ang pakahulugan sa kaniyang pangalan, ay humadlang sa kanila na pinagsisikapang ihiwalay sa pananampalataya ang prokonsul. Datapwat si Saulo na tinatawag ding Pablo, na puspos ng Espiritu Santo, ay itinitig sa kanya ang kaniyang mga mata at sinabi, "O puspos ng lahat ng karayaan at ng lahat ng kasamaan, ikaw na anak ng dyablo, ikaw na kaaway na lahat ng katwiran, hindi ka baga titigil ng pagpapasama sa mga daang matuwid ng Panginoon?"
Ayon, ang tawag ni Pablo kay Elimas, ikaw na anak ng demonyo, ikaw na anak ng dyablo, hindi ka ba titigil sa pagpapasama sa daang matuwid ng Panginoon? Nung inililigaw nung Elimas yung prokonsul na gustong maniwala sa Diyos, inililigaw nung Elimas na manggagaway, mangkukulam yan, yung Elimas na yan. Sinabihan ni Pablo, anak ka ng dyablo, hindi ka ba titigil? Yon, hindi panlalait yun, pagsasabi lang yun ang totoo, kapatid. Pagka may manluloko, nakita mo, dapat sabihin mo yung manluloko. Parang halimbawa, sa isa kayong barangay, ano, may nakita kang magnanakaw, alam mo magnanakaw yon. Abay, kung may pagmamahal ka dun sa mga kapwa mo nasa barangay, hoy, magsara kayo ng bahay at mag-ingat kayo, merong na dumating na magnanakaw. Hindi mo naman nilalait yung magnanakaw. Sinasabi mo lang ang totoo na talagang magnanakaw yon at para matulungan mo yung iyong kapwa. Ganon din, hindi bawal sabihin mo yung mga mali na ginagawa, yung mga pandaraya, panluloko sa kapwa-tao, hindi bawal sabihin yon. Pero pag manlalait, hahamakin mo yung kapwa mo tao. Halimbawa, sabihin mo, hoy, duling, pangit. Oh. Hoy, kuba, pangit. Hoy, mukhang kabayo. Yun ang panlalait, no? Pero pagka sinasabi mo yung ginagawa niyang mali, na nagliligaw siya sa iba, hindi labag yun sa kalooban ng Diyos. Sana naunawaan mo, kapatid na Marilyn.
Salamat po.